Na.
Di ko nga tapos ko.
Ayan, monta.
Ay, kabayo. Ay, nabisi.
May bisa ko.
Sige, sige.
Uy, dakuan ako diha, uy.
Or mailod
Sa tanan sa mo diri. Ang may di.
Siguro ko na yung timer, oy.
Dako kayo ko.
5 seconds. Ay, kabayo. Nang sa mga ano ta kay baloan mo. Ay,
Gusto man.
Ay, ang itsura.
Dugay kaayo ang iyang timer.
Tama Oh, kabalo na na timer.
2 seconds ra unta to.
Pas na ba?
Isa di man makita atong naw ani atong video sa pa. Okay. Ay, chichi. Si Rosco B. Are you okay, babe?
Kanon sis.
Ay, lami mo biko.
Pinataka ra na kay kamo magkuan mag-schedule. May mga klaro.
Ano, orong surong.
Naglungag na ko gabi og pilit kay magbiko na unta ko. Unya, nitawag siya nga dili daw madayon. Ako na lang nang bikon para sa akong kagalingon. Mama akong gibiko na ako ganiha.
No. May ka nag-text siya. Sinagulan na diha, sis. Mo to ko siyang tawagan.
Wala ka tagluwag day ano day. <laughs> Ah, wala pa luwag.
Wala na, isa ka.
Di ara gani. Gamay man. Kaunin na tong basmati. Ay, diba? Ah, Ang halang na halang.
Halang, halang.
Ah,
Halang sis.
Hindi eh.
Buka.
Buak mo. Dili makilihalang mo mo silita.
Hindi ko maggaan ko para magkinamot ko. Pwede. Naka tissue paper diha okay.
May magkinamot ta nya. Kinamot ko.
No.
What ay ano? Mo trabaho kaning ano?
Bulad. Unsa man na siya nga klase?
I mean,
Ay, ano? Sa tawag na no?
Ambot man sa nang bulada kanang Kanang pula pula man na siya color na.
Sa bato, no?
Lami kay na siya ipaksiw.
Katong murag isda sa bato, di ba?
Lami na siya ipaksiw unta. Ambot kay.
Wala ba yan slam dyan no? Mahirap na ano, magkinamot ako eh.
Bulad,
Ay, ako gani kinamot. Uy, mga unta ninyo.
Ano man dyan nila ay.
Kuana sa kuana ako nang vlog.
Live.
Hi, YouTube follower.
Live.
Dili ako na mapabto na nako mga 6 minutes. Wala naman ang minute.
Pwede mo mag ako.
Di ba?
Kuma live ka?
Hindi, mabriyan lang. Video lang ako.
Uy, kaon sa anong kuan? Dakto ra mo kay sa ako ni kuan.
Para ka pa. Lugsi ka mo kag isda.
Kaon eh.
Ang kaon. Tisingin na akong kuan. Ang Tagalog eh. Akong specialty nga. Bara.
Ang gani kinaundang ng ulan.
Okay ra jud lagi ta.
Late na kanina ko siya na nakuan eh, nakuan lugar ah. Kasi mag-ulan, asa man na. Dagan pag mga kuan. Bi!
Naaday mi diri sa Peachtree. Nangaon.
Day, hatiin mo nga to, Day, kaya lagyan ko si Rusto ng pagkain ko.
With Mary Jane, our guest.
Ay,
Guest
No, sana all. Yes.
Special guest ah. Ako ang host.
Host.
I'm the host.
No.
Hatiin mo, gamay, gamay. Katuwa na ko si Rusto.
Unsa man ni nga kuan isda?
Matambaka man akong kung tawagin. Ang buto sa matambaka.
Bakol? Mataba, tambaka.
Mata sa baka.
Matambaka. Ay, lami, iyo, buksin yung kuan mo, Yakult. Kaya wala man tayo soft drinks. Wala. <laughs> Nakalimot ko naman ito video ay. Mga unta, ang mga bisdak ni abot sa Amerika.
Ang masudaan kay bulag.
Wa ko na kinamot kay wala tay kuan.
Unsa?
Tubig sabon.
Manghinaw ka tubig sa ano.
Tissue din.
Ako manghinaw ako sa tubig.
Hindi pwede di magkinamot. Diyos ko.
Wala ang tawag kinamot.
Dito ka man nang nabuntan ng balay.
Mag-tissue paper na yun. Yes, tapos magsabon ka sa balay na lang. Kung kuan.
Ako manghinaw og tubig mamaya.
Bi!
Uy, ayaw na paulan na ito ano. Kaya di ko ganahan mag-drive og ulan.
Nakulat ito, di na ako makita kung tawhana. Ito, wala ko niya natiman-an.
Gana siya.
Lagi ang iyang pananaw ba? Wa jud nagibuya,
Wala ko na ihulong.
Ihuna man ko dai, nag-break man ko dai.
Hindi na diretso mo.
Murag komedya. Ay, talaga. Ay, ako na lang.
Hapit ko makaligis og bike. Bang kanila giwa mo tayo lisensya.
Na. Kuha siguro ni Jan.
Hindi ako ko diyang mata.
Nakatawa jud ko nga wala jud niya gibuwag iyang pananaw sa kuha.
Ay, nako. Ay, di mo sa
Asal ba akong butang diya. Daghan kay ko asal maghatag sa ko amiga. Ay katong si Madam Chris lagi nga nagpapalit sa kuan ba? Lapis.
Anong kan lagi ang lang no.
Oo, kay nakatima ko sa goodbye head, no. Basta isda.
Napo ko kauban sa trabaho gidala na ko diri nagkuan ni diri nga ang puno diri. Pero lisod kay siya eh. Kabanding kay kuan man. Dili man good para sa to ang pagkaon ba the same. Snack snack ra ang dala na.
Ito lang na kanon.
Pinay, dili. Dili Pinay.
Kuan Dili Pinay. Taga kuan Dominican.
Ah, black.
Wait. Nora, stop! Sorry. Nora, sorry. Ano lagi na siya basta makita niya. Okay.
May ganin nakalak.
Mga ako nila. Kalami sa kuan ni bulad niya. Sa sawan.
Oo, ito tayo. Kami ang gamay.
Di inana jud na si Rosco kuan kayo siya.
Bawal siya.
Murag wala.
Territorial.
Murag wala sa unsa ah. Wala ko kinsa no.
Ban gani na sa balay dito ban na kanag-away sila ni Jersey.
Manggi na ko sa wala na ako na Grabe kayo ko.
Kabahan sa gusto.
Giatake po na niya ubos nga balay sa mua niya black ra ba. Oh, Ginoo ko. Adto jud mi ni Jan siya. Sa sunod daw nga mahitabo na iya daw nga i-report si Rosco nga kuan dangerous daw. Nga kung inana ra ba kay ipapatay dahil ng iro. Niana si Jan fuck off. You won't kill my dog. Ang lagi na siya iro. Ganihan nakikita ko nag-jogging siya. Ang iyang iro, naka-unleash lang siya. Tapos, kuyo na sa iyang iro. Wala po siya sa iro. Niya. Pala ko ba
Tabunan, tabunan nito.
Tabuni ko kanang lima. Ano mabulat lang na
Pagdala mo biko kung kuan.
Hindi mahurot.
Mahurot.
Mahurot na lang. Oh, yeah.
Guba diet, guba. Guba diet.
Diet diet.
Cheat day na. Cheat day na lang naman.
Pero wala ka gispating.
Wala na.
Ikaw na pat na ba kuhaan ka? Ninyo naman.
Kaya